Mapagpalang araw po muli, mga kapatid kay Kristo. Ito po ulit si Osel, ang inyong makakasama sa paghahanap ng mga makalangit na mga kayamanan mula sa mga salita ng Diyos. Aking nabanggit sa unang video na ang kaluluwa ay nagugutom at nauuhaw din. Sinabi po sa Amos 8:11, "Darating ang panahon, ang sabi ng kataas-taasang Panginoong Jehova, na magpapasapit ako ng tagutom sa lupain, hindi ng pagkagutom sa tinapay o pagkauhaw sa tubig, kundi sa pagkarinig sa mga salita ng Diyos." Sinabi po niya na pagkarinig sa mga salita ng Diyos ang pasasapitin ng Diyos na pagkagutom at pagkauhaw. At kung ang mga salita ang kagutuman o pagkauhaw, hindi naman po ito napupunta sa tiyan, kundi ito po ay dumadaan sa tainga, napupunta sa isip at tumutuloy po sa ating puso. Kaya nga po sa Jeremiah 31:33, "Aking itatala ang aking kautusan sa kanilang kalooban at aking isusulat sa kanilang puso." Hebreo 10:16, "Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip." Dahil po ang mga salita ay napupunta po yan sa isip at sa puso. Maging po ang mga nakikita nating gawa ng ibang tao ay napupunta rin po yan sa isip at sa puso o sa kaluluwa po. Kung tayo po ay gutom at hindi po tayo kumakain, kahit na naramdaman po natin na tayo ay gutom, ito po ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Maaari po tayong magkasakit. Ganon din po sa espiritual na aspeto. Kapag naramdaman po natin na tayo ay gutom at hindi po tayo kumain ng mga salita ng Diyos, ay malaki po ang epekto nito sa ating kaluluwa. Sabi po sa Hosea 4:6, "Ang aking bayan ay nasira dahil sa kakulangan ng kaalaman, sapagkat ikaw ay nagtakwil ng kaalaman." Kung pinababayaan po natin ang ating kaluluwa na hindi napapakain ng mga salita ng Diyos, ang ating kalusugang espiritual ay nasisira po. At ang mangyayari po niyan kapag nasira po ang ating kalusugang espiritual ay sinabi po sa Oseas 4:8, "Sila'y nagsisikain sa kasalanan ng aking bayan at inilagak ang kanilang puso sa kanilang kasamaan." Isaiah 5:13, "Kaya ang bayan ko ay ipatapon dahil sa kawalan ng kaalaman.
Ang mga dinadakila sa kanila ay magugutom at ang buong bayan ay matutuyot sa uhaw. Ang kagutuman o kawalan ng ating kaluluwa ng laman sa mga salita ng Diyos ay nagiging sanhi po ng maraming kasamaan o kasalanan. Ito po ang nagtutulak sa atin para makagawa ng mga bagay na hindi mabuti. At ang kasamaan po ay nagpapauhaw sa kaluluwa ng mga tao na biktima ng kasamaan at karahasan. Maging si Hesukristo din ay nakaramdam ng uhaw. Noong nasa krus siya, sa John 19:28, sinabi niya na nauuhaw ako. At sa 29, may isang lalagyan doon na puno ng maasim na alak. Kaya naglagay sila ng espongha na puno ng maasim na alak sa isang tangkay ng isopo at inilapit iyon sa bibig niya. 30. Pagkatapos matikman ang maasim na alak, sinabi ni Jesus, "Naganap na." Pagyuko niya, nalagutan siya ng hininga. Sa Awit 69:21, sa halip na pagkain ay binigyan nila ako ng lason, at nang mauhaw ako, suka ang ibinigay nila sa akin. Ang bunga po ng kakulangan sa kaalaman tungkol sa Diyos na may likha ay nagiging masama po ang ating ginagawa. Naniniwala po ako na sa oras na yon na si Hesukristo ay nagsabing nauuhaw siya, ay hindi lamang po siya nauuhaw sa pisikal na tubig, kundi sa espiritual na pagkauhaw. Dahil po yung mga taong kanyang inibig ay imbis na pagmamalasakit at pag-ibig din ang ibigay nila sa kanya, ay hindi po, dahil kalupitan po ang kanyang naranasan sa kamay ng mga taong kanyang inibig at sila pa nga po ay kanyang mga kamag-anak dahil sila ay mga Hudyo. Ano po ba ang ginagawa natin kapag tayo po ay nagugutom? Kapag tayo po ay nagugutom, tayo po ay kumakain. Kahit pa nga po hindi tayo gutom, tayo po ay kumakain. Ganon din po sana ang pag-aalaga natin sa ating kaluluwa. Huwag na po nating hintayin na tayo ay magutom pa bago tayo kumain ng mga salita ng Diyos. Sabi po sa Isaiah 1:19, kung handa kayong makinig, kakanin ninyo ang mabubuting bagay sa lupain. At wala pong mabuting ipapakain sa kaluluwa, kundi ang mga salita ng Diyos at ang mga mabubuting gawa, dahil po ang mabubuting gawa ay nakikita ng mata Naririnig ng tenga, at ito po ay napupunta sa isip at sa puso na iyon po yung kaluluwa natin. Ang paraan kung paano po natin mapakain ang ating kaluluwa sa pakikinig sa mga salita ng Diyos o pagbabasa at pagme-meditate sa mga ito at paggawa ng mabuti sa kapwa. Kung atin pong babalikan yung Amos 8:11, kaya nga po sinabi dito na magpapasapit ang Diyos ng taggutom sa lupain, hindi ng tinapay o pagkauhaw sa tubig, kundi pagkarinig sa mga salita ng Diyos. Lucas 11:28. Higit na mapalad ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito. Mateo 5:6, maligaya ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran dahil bubusugin sila. Kaya nga po si Hesukristo sa Lucas 10:38-42 ay mas natutuwa siya o nalulugod kay Mary o Maria kaysa sa kapatid nitong si Marta, sapagkat si Mary o Maria ay masipag na makinig sa mga sinasabi ni Kristo. Sa Juan 6:63, ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu. Sinabi po ni Hesukristo ito, at pawang buhay. Ang espiritu nga ang bumubuhay. Kapag tayo po ay kumakain ng mga salita ng Diyos, nabubuhay po ang ating kaluluwa. Dahil po ang salita ng Diyos ay may kasama po itong Espiritu ng Diyos. Sinabi po sa Kawikaan 1:23, magsibalik kayo sa aking saway. Narito, aking ibubuhos ang aking espiritu sa inyo. Ang saway po ng Diyos ay ang mga salita ng Diyos. Kung tayo po ay bumalik sa kanyang mga salita, ibubuhos niya po ang kanyang banal na espiritu sa atin. At kapag ang espiritu ng Diyos ay nasa atin, tayo po ay may kakayahan na mamunga o gumawa ng mga bagay na kalugod-lugod sa Kanya, kagaya ng nasa Galatia 5:22 hanggang 23 na meron tayong pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kagandahang loob, kabutihan, pananampalataya, kaamuhan, pagpipigil sa sarili. Ayun po ang mga bunga ng banal na espiritu kapag tayo po ay kumakain ng mga salita ng Diyos.
Ang ating mga gawa ay mabubuti kapag tayo po ay kumakain din ng mga mabubuting salita mula sa Diyos. John 4:14. Datapwat ang sinumang uminom ng tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay hindi mauuhaw magpakailanman. Ngunit ang tubig na sa kanya'y aking ibibigay ay magiging isang balon ng tubig na bubukal sa kabuhayang walang hanggan. Hindi na tayo magugutom o mauuhaw pa dahil tayo na po ang gagawin ng Diyos na pinanggagalingan ng mga bunga ng Santong Espiritu na nabanggit kanina. Dahil nasa atin na yung bunga ng Banal na Espiritu, ay may kakayahan na po tayong magbigay sa iba ng mga mabubuting salita, makagawa ng mabuting gawa sa ibang tao. Mateo 25:35, "Dahil nang magutom ako, binigyan ninyo ako ng makakain. Nang mauhaw ako, binigyan niyo ako ng maiinom." Bilang mga Kristiyano, tayo po ay may responsibilidad na magpakain din sa ibang tao para naman sila ay hindi rin magutom o hindi rin sila magkasakit. Sabi sa John 21:15 to 17, nung tinanong ni Hesukristo si Simon Pedro kung minamahal nga niya ang Panginoong Hesus, sinagot naman ni Simon Pedro ito ng oo, at sinabi ni Hesukristo sa kanya na sa verse 15, "Pakanin mo ang aking mga kordero." Sa verse 16, "Alagaan mo ang aking maliliit na tupa." At sa verse 17, "Pakanin mo ang aking maliliit na tupa." Ganon po ang sinabi ni Hesukristo kay Simon Pedro, bilang mahal niya nga itong si Hesukristo ay sinabihan siyang pakanin ang kanyang mga tupa at kordero. Kaya po kung tayo minamahal natin ang Panginoong Diyos ay gawin din natin ang sinabi niya kay Simon Pedro. Huwag nawa tayong maging dahilan ng pagkagutom at pagkauhaw ng ating kapwa. Kundi bilang mga Kristiyano, tayo dapat ang pinanggagalingan ng mga salita ng Diyos na mabubuti para sa kaluluwa ng mga tao, para sila rin ay maligtas, at dapat tayo rin ang pinanggagalingan ng kabutihan dito sa mundo.